Nagpunta ako sa CR. Pagkatapos ng per subject ko, nang may marinig akong mahihinang ungol ng isang babae at isang lalaki, I quickly grabbed my stuff after IP dahil naririndi ako sa mga kaluskos at sigaw ang naririnig ko. Ang aga-aga, may nagme club dito pa sa CR. What the fuck? Ginawa nilang hotel ay eskwelahan? Nagulat ako nang makita ko ang refleksyon ng gay mula sa salamin na nasa harapan ko na galing sa pangalawang pinto. Hindi niya ako napansin dahil nagmamadali niyang inilagay ang sintronya niya at saka inayos ang gusot na damit. Tagaktak ang pawis ang katawan niya at basang-basa ang suit niyang uniform. Hindi ba niya alam na it's prohibited to enter the ladies' restroom? Hay nako! After he fixed his belt, he quickly left the comfort room with this successful smile. Nagmadali ako sa paghuhugos ng may marinig akong umiiyak. Ilang sandali pa ay lumabas ang isang babae kung saan lumabas yung gay kanina at the same room. Her neck is full of kiss mark and her hair is really mess na parang nakipagsabunutan. Makikipag-made love siya tapos iiyak. Talaga naman. At bakit siya umiiyak? Pagkatapos niyang magpakaligaya doon sa lalaki, hindi ba siya nag-enjoy? O baka naman nirip siya? OMG! Okay ka lang, miss? nag lang tanong ko. Bigla niya inilipat ang paningin niya sa akin. Wala sa pagtitig niya sa sarili mula sa salamin. Yes, I'm really fine confident response came from her. Then, she suddenly smiled after. Pero bakit siya umiiyak? Kung okay naman pala siya. Nababaliw na yata itong babaeng ito. Alam mo, umiiyak ako dahil sa sobrang pag enjoy ko sa sex therapy. The guy is my ex. We made love for almost two hours here in the restroom. Before we break up, it's freaking taste better shit than before. Subukan mong gawin yun sa boyfriend mo, tapos i-break mo siya. pang ungumbinsin niya. Nailang ako. Nang haplusin niya ang balikat ko, kaya agad akong umalis. Iniwanan ko siya sa CR. Hindi mawaglit sa isip ko ang mga sinabi niya. Ibigay ko raw ang sarili ko sa boyfriend ko at saka ko siya i-break. Hay nako, what the fuck? Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Pero talaga naiinis ako sa kanya. Nang makapasok ako sa aking classroom, ay padabog akong umupo. Dahilan para pagtinginan ako ng mga classmates ko. Sorry, wala sa loob na sambit ko. At ngumiti na lang ng peke. Are you fine, Sissy? Nagtatakang tanong ni Bea. Oo naman. Mahinang sambit ko. Bago tumango parang wala akong ganang makipag-usap ngayon. Dahil sa sobrang bad trip ng mga nangyayari. Itinukod ko ang dalawang siko ko sa lamesa at sa kanang nga Inilapit naman ni Bea ang mukha niya sa tenga ko at may binulong. Hindi na ako virgin. Napatakip ako sa bunganga ko. Nang lingunin ko siya. Parang hindi ako makapaniwala. Nagbibiro ba siya? Pumunta ako sa condo ng boyfriend ko yesterday. And we made love. Naka-five rounds nga kami eh. In just one night. Masayang sambit niya habang nakapangulumbaba. Nakatingin sa kawalan. Na tila binabalik-balikan ang mga nangyari. Noong una, ay naghahalikan lang kami for about an hour. Then, I feel something strange at hindi ko na napigilan ang sarili ko. He kissed me at my neck. Pagkatapos, naramdaman ko na lang na bumababa ang mga halik niya. Pababa ng pababa. At lalong kakaibang aking nararamdaman. Hindi ko maiwasang mapalunok at pagpawisan habang nagkukwento siya. Kinuha ko ang headphone ko sa aking bag at nagplay ng music. Then, ini-adjust ko ang volume nito to the max. Pero agad niya itong hinablot. At alam mo pa, hinalikan niya ang buong katawan ko. And I do the same. And then, alam mo ba, nilanta kanya yung nasa iba ba ko. Kaya napasigaw ako sa sobrang, yun. Bigla siyang tumigil sa pagkuwento, nang sumigaw ako. Stop! I got everyone attention again dahil sa pagkainis ko sa kanya, ay agad akong lumabas ng room and go to the restroom. Hindi ko nadadama ang araw ko ngayon. Hay! Habang naglalakad ako, ay nakita ko si Liam sa isang sulok. May pinapunasan ito sa kanyang mukha at sa kanyang leeg. Halos na mula ng puting panyo na ipinampupunas niya. Lumapit ako sa kanya. Nagatnan ko ang namumulang pisngi at leeg niya. Hindi yun dahil sa kiss mark. Dahil yun sa pulang tinta na hugis labi. Nagmarka sa mukha at leeg niya. Ang laki naman ng mga labing yan. Sabi ko nang nakangiti. Pero agad ko siyang tinulungan sa pagpupunas ng mga pulang tinta sa mukha at leeg niya. It's Miss Slim Lips. Wika niya. Kaya pala, malalaki ang hugis labing nakatinta sa mukha at leeg niya. It's because of Miss slim Lips. Hindi ko siya madalas makita pero napansin ko na malaki talaga ang bunganga niya kung susumahin kasi ang dalawang microphone sa laki. Knock on the wood. Why are you sad? You have to be happy kasi malaya ka na ulit. Tapos mo nang pasayahin ang mga customer mo, sambit ko na nakita kong gusto ang mukha niya. Medyo na ilang lang kasi ako ang baho ng hininga niya. Pinapak niya ako ng halos limang oras sa office niya. Inasasambit niya. Kita ko sa mga mata niya ang pagkandiri. Hindi ko na napigilang matawa dahil sa expression ng mukha niya habang nagkukwento. Agad siyang naligo pagkadating namin sa kondo. Liam's point of view. Gumising ako ng alas tres ng madaling araw to meet the mysterious customer. Tatanggihan ko na sana dahil masyadong maaga. Kaso malaking offer niya, kaya pinatos ko na. Sayang din yon. Hindi ko na si Cindy para magpaalam. I just leave a note beside her and kiss her forehead before I leave. Mamula-mula ang braso ko dahil sa kakasapak ko sa mga lamok na dumadapo sa braso ko. The customer arriving late for almost 30 minutes. Pero nang nakita ko ang mala, ang hel niyang mukha, It's worth the wait. Isinakay niya ako sa kotse niya. She looks so young and skinny. Ni kahit isang peklat ay wala ako nakita sa katawan niya. Putik, ang hat niya. Halos pagpawisan ako sa kakatitig sa kanya. Pinipigilan ko lang ang sarili ko. Kung loko-loko lang talaga ako, kawawa sa akin ito. But I know my limitation and matured enough Pamilyado sa akin ang mukha niya parang nakita ko na siya sa university before. Tumigil kami sa tapat ng isang motel. Fuck! Yun na lang ang nasabi ko nang itinulak niya ako sa kama. Pagpasok namin sa kwartong narantahan namin, napahiga ako at unti-unti niyang inalis ang kulay pula niyang bestida. Ilang rounds kaya ang kaya mo? Tanong niya, habang tinatanggal ang mga takip niya sa katawan. Napalunok na lang ako at napapunas ng pawis ko sa noo. Tumalikod siya bago niya tinanggal ang underwear niya. Nagulat na lang ako na bigla siyang nahimatay at napatumba sa sahig. Dali-dali ko siyang binuhat at inilagay sa kama. Nalaman ko na siya nang naamoy ko ang matapang niyang hininga. Umupo ako. Pagkatapos kong kinumutan ng puting tela ang katawan niya, ilang sandali pa, ay I may mean, narinig akong ungol na galing sa kanya. Parang nakikipaglandian siya. Gumagalaw din siya at tagaktakang pawis ng katawan niya. Nilapitan ko siya. Pinunasan ang pawis niya sa katawan. Pero nagulat na lang ako nang bigla niya akong niyakap. Nang ilang segundo pagkagising niya. Napaatras ako ng nasa damit ko. Go home! Ako na bahala dito. Sambit niya, habang humihitit ng sigarilyo, agad akong nagbihis at kinuhang mga gamit ko bago umalis. Thank you. Wika niya, bago tuluyang magsara ang pinto. Wala naman akong ginawa sa kanya kung hindi pa panoorin siyang matulog. Halos umabot ang itik ko hanggang tainga. Sana laging ganito. Free money. Agad ako nag-shower pagkadating ko sa kondo. Nabutan kong tulog pa si Cindy. Sindis, so points of view Nagising ako sa malakas na ungol na narinig ko. Alasing ko na ng madaling araw nang tingnan ko ang malaking oras ang sa dingding. Pagkasulyap ko sa tabi ko, ay wala si Liam. Narinig ko may gumagamit ng shower sa banyo. Sigurado ako may ginagawa na namang kalokohan 'yon. Napatawa na lang ako. Nung makita ko siyang lumabas ng CR. Success. Tanong ko na kinatawa niya pagkatapos ay lumapit sa akin at kiniliti niya ako. Cindy's so points of view. Every Sunday we go to the church attending the almost an hour mass. We cancel all the schedule because this day is a very special day for the both of us. Today, we celebrate our 8th anniversary as a couple. Pero hindi ako sigurado kung natatandaan pa niya yun. Pero umaasa pa rin akong alam niya. Pagkatapos ng misa, ay na kami sa sinihan para panoorin ang paborito naming movie together entitled Perfect Boyfriend for Sale. The story of the movie is very nice and it's happened in real life. I relate much. Isinandal ko ang ulunan ko sa kaliwang braso niya nang naramdaman kong inaantok ako habang nanonood ng movie. And then, he kissed me on my forehead bago niya ako sinubuan ng popcorn. I feel his warmer arms habang nakasandal ako sa kanya, but I just ignore it. After the movie, we went to Tagaytay visiting our favorite spot, riding horses, and taking selfies together. Alam mo ba kung anong petsa na ngayon? Pagpaparinig ko sa kanya, baka sakaling maalala niya na anniversary namin ngayon. Today's July 15, Sunday, 12.30 p.m. Mabilis niyang sagot. May kinabusangot ko. Wala ka bang naalalang something special today? You know, as a couple, it's our special day. I smiled as I said pero wala pa rin epekto. I don't want to tell yet. I want him to remember our anniversary. Itinukod ko ang mga kamay ko sa simento. Pagkatapos nun, ay tumingin ako sa malayo habang nakapangalumbaba. Kain muna tayo bago tayo umuwi. Wika niya. I walk like a lazy kid and sit improperly. Natatawa lang siya sa hindi may pintang ekspresyon ng mukha ko. Patago niya akong kinukuhanan ng litrato. Nagulat ako nang bigla siyang nagsuka pagkatapos namin kumain. Namumutla ang mga labi niya at mainit-init siya nang idinampi ko ang palad ko sa noon niya. Okay lang ako. Kulang lang siguro ako sa tulog. Wika niya. Kaya agad ko siyang inalalayan. Pauwi. After namin kumain. My excitement turned into a worried. Kahit hindi na niya maalala na anniversary namin, at least, he's fine now. Antukin akong tao kapag bumibiyahe ako. Pero this time, I need to take care of him. Halos hindi ko na ipinipikit ang mga mata ko. Pinagmamasdan ko ang bawat galaw niya. Don't worry. I'm fine. Nakangiting sabi niya. Nang maramdaman niyang sobra ako nag-aalala sa kanya. It's almost 6pm. Nakarating kami sa kondo. Palubog ng araw. Kasabi ng pagdilim ng paligid. Oh no! I forgot the key. Nag-aalala lang sambit sa niya. At agad kong kinalkal ang mini shoulder bag ko. If I got the other key. Lumayo siya ng konti nang may tumawag sa kanya. It's kind of weird a bit when I saw him laughing while talking on the other line. Thank you so much. Dinig kong sambit niya pagkatapos ng call. Sino yung tumawag? Tanong ko nang makalapit siya sa akin. Wala yun. Maikling sagot niya with a smile on his face. She's so weird. What's happening? Okay. Walang ganang sambit ko. Did you find the other key? Tanong niya at napailing ako. Umupo ako sa may sa tapat ng kondo namin. Medyo nakakaramdam na ako ng pagod. Dahil nakatayo kami doon for almost 30 minutes. Pero nagulat na lang ako na nakita ko ang susi sa kanang kamay niya. Hawak niya pala ito at whole time. Bakit hindi niya naalala ang hawak niya palang susi? Liam naman! Pataas na to nung sambit ko. Inagaw ko ang susing hawak-hawak niya dahil sa sobrang inis ko. At isa pa, talagang pagod na ako. Agad kong pinuksan ang pintuan ng kondo namin. Napatakip ako ng bunganga ko dahil sa gulat. na binuksan ko ang pinto, ay siyang bilis ng pagsindi ng ilaw and I saw my mommy and my daddy with my younger brother standing at the corner. Agad ko silang niyakap at napaiyak ako. Nang wala sa oras, hindi ko na napansin ang maputing balon na nagliliparan sa ceiling at ang malalaking logo na may nakasulat na Happy 8th Anniversary. His mother and father are there also with his older brother. What the fuck? Akala ko hindi niya naalala. Nag-effort pa pala siya at naghanda. Pinapunta pa niya sila mami and daddy. I hug him so tight habang patuloy na umaagos ang luha sa mga mata ko. Happy 8th anniversary babe. I love you. I just last he said na halos mamula ang mga mata niya. Napatili sila when Liam ordered brother played love song. Then, Liam hold my two hands at inilagay niya sa magkabilang balikat niya bago niya pinagsalikop ang mga kamay niya sa aking bewang. Ninenervyos ako. I just enjoy our dance together and follow the beat of the song. Isinandal ko ang ulunan ko sa balikat niya. Napangiti na lang ako sa gulat. Nang unti-unti niya akong inikot patalikod, paharap sa kanya at umupo na kami pagkatapos ng kanta. Kailan niyo balak magpakasal? Tanong ng daddy ko na namin. For a second, si Daddy talaga ang advance mag-isip. Kasalaga Daddy, nag-aaral pa nga sila. Itingwi ka naman ni Mami. Ninong ako ha, pabirong sambit ng older brother ni Liam na ikinatawa namin. Kumain ka lang dyan kung ano-anong pinagsasasabi mo. Sambit ng mami ni Liam. Pagkatapos ng kwentuhan at konting salo-salo, ay umuwi na rin sila. Pagsarang pagsara ng pinto ay pa'y kinuha si Liam na isang box na maliit sa bulsa ng pantano niya na may lamang silver necklace at may disenyong infinity. Inilagay niya ito sa leg ko. Niyakap ko siya at hinalikan pagkatapos. Medyo nagigilti nga lang ako kasi nakalimutan kong bumili ng regalo para sa kanya. I'm sorry. I don't have a gift for you. Pero I'm just gone. Ba Sambit ko na naputol na idinampin niya ang labi niya sa mga labi ko. At naghalikan kami ng halos limang minuto rin. I love you. Nakangiting sabi niya bago nagpunta sa banyo. Nagulat na lamang ako nang may narinig akong malakas na tunog na parang may bumagsak. Nanlaki ang mga mata ko sa kakatingin sa paligid pero wala naman ako nakitang bagay na bumagsak. Kinutuban ako ng after 15 minutes, hindi pa rin lumalabas sa CR si Liam. Ilang ulit ko siyang tinawagan pero wala akong narinig na response galing sa kanya. Dali-dali kong kinuha ang kandado sa CR at pagkabukas ko ng CR ay halos maiyak ako sa pag-aalala nang makita ko si Liam na siya at walang malay sa sahig ng CR. Agad ako humingi ng tulong sa kapitbahay at dinala namin si Liam sa pinakamalapit na ospital. Ipinasok siya sa emergency room at halos manginig ako sa pag-aalala. Hindi ko makontak ang mga magulang ko, pati ang mga magulang niya. Kaya nilakasan ko na lang ang loob ko. Pumunta ako sa malit na kapitolyo ng ospital na yon para magdasal. After an hour, lumabas na ang doktor sa room kung saan ipinasok si Liam. Hindi matukoy ng mga doktor kung ano ang sakit ni Liam. Kinuhanan siya ng dugo at hibla ng buhok para i-examine. Nakahinga naman ako ng maluwag nang sinabi ng doktor na stable na daw ang kalagayan niya. Pero kailangan daw niyang magpahinga dahil masyado daw napagod ang katawan niya. Liam's Point of View Nagulat ako nang nakita ko ang sarili ko sa ospital. As I remember, pagkatapos kong magsuka sa CR, nahilo ako at nawala ng balanse pagkatapos ay hindi ko na alam ang mga nangyari. Inikot ko ang paningin ko sa kwarto. I saw Cindy in the chair na nakatulog na sa tabi ko. Imagine, I have a girlfriend like her. I'm such a super lucky guy in the world. Pilit akong bumabangon mula sa pagkakahiga. Pero hindi ko magawa. Nahihina ang buong katawan ko. Hindi ako makapersa kahit anong pilit ko. At isa pa, medyo nahihilo pa rin ako. After a while, pumasok ang isang nurse na may dalang papel. Sinabi niya na kinuhanan ako ng dugo. Para malaman kung ano ang sintomas ng pagkukulaps ko. Nanginig ang buong katawan ko nang makita ko ang resulta ng test. Hindi ko na pinagsalita ang nurse nang nagising si Cindy at dali-dali kong itinago ang result paper sa likod ng unan ko. Dahil baka marinig niya ay eh, matatakot ako sa magiging reaksyon niya. Ayoko madagdagan pa ang sakit ng ulo niya. Sabi niya, napagod lang daw ako ng gusto kaya ako hini-matay. Kailan ko lang daw ipahinga ang ilang araw. Pagsisinungaling ko kay Cindy, Pagkagising niya ay napatangon na lamang siya bago umalis ang nurse. Ayos ka lang? Kamusta ang pakiramdam mo? Nagaala lang tanong ni Cindy. I miss you. May Maikling sambit ko. Pagkatapos ay napayakap na lang ako sa kanya ng mahigpit. At hindi ko na napigilan ang pagtulo ng luha ng aking mga mata. Pagkatapos ng ilang minuto, ay dumating na rin si na mami and daddy. At sumunod naman ang mom and dad ni Cindy. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanila. Lalo na kay Cindy. Napositive ako sa si HIV.